Kay gandang pagmasdan, tunay mong larawan talaga. Ang bagong sikat na araw na iyan ay nakalitaw na naman ngayong araw ng unang araw ng day off natin. Yeah. Huh. Bakit ba ganito ang aking nararamdaman sa araw ng day off? Yeah! <laughs> Mukhang gago. <laughs> Sa bunutan ko tong kalbo na to eh, no? Ang bihira yan. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? <laughs> Buti na lang mga kainags, no? Sanay na kayo sa pagiging corny ko at epal. <laughs> At overacting. <laughs> Thank you sa pag-unawa. Yan. <laughs> Kita nyo na naman, hanggang tenga na naman ang aking pagtawa dahil syempre mga kainags, unang araw ng day off natin ngayon. Araw ng Tuesday. Yan, medyo late nyo nga lang mapapanood, no? Kasi nga hindi tayo nakapag-upload noong nakaraan. Medyo nagpahinga tayo ng isang araw dahil syempre naman kailangan ng ating uh, kagwapuhan ang pahinga para mapanatili natin malakas ang ating dating, malakas ang ating sex appeal at syempre higit sa lahat ang pagiging mayabang at mahangin ni Inags ay mapanatili nating fresh. Yan. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ang bihira naman. Tingnan niyo naman mga kainags ang ating uh, harapan. Oh. Wow. So baka na naman magtaka na naman kayo, no? Baka sabihin nyo na naman, papansin na naman ako. Baka sabihin nyo na naman K S P ako mga kainags, no? Dahil naka-sweatshirt na naman ako ngayong araw na to, malamig. So hindi naman ganun kalamig ngayon. Ano lang ngayon, so nasa negative uh, twelve, minus twelve or minus thirteen. Yan, ganun lang. So hindi na tayo nilalamig sa ganyang temper- temperature. Normal na sa atin yung ganyan. Alam niyo naman, Canadian na ang skin natin. Yan, yun. Oh, hindi nyo naman nakita yung ngalangala ko, ano? Hindi nyo nakita yung butas ng ngalangala ko, kaya okay lang mag-dragon breath tayo. Yan. <laughs> Yun, coffee muna tayo mga kainags. Ano? Sinilip ko lang yung labas natin para syempre naman may pakita ko rin sa inyo. Yan, nakalitaw si Haring Araw. <sighs> Alright, let's go. Mamaya, papadala tayo ng pera kay, ma kay, ano, kay nanay. At saka papadala tayo ng pera kay Manang Cherry. Nako, sa ating mga, ating mga mahal sa buhay. Diba? At saka syempre mga kainags, ano, maraming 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 salamat sa inyong lahat.
Sa mga like, sa panonood, at higit sa lahat, sa mga baguhan, nag-subscribe sa ating channel. Thank you very much. At higit sa lahat, syempre, thank you very much sa mga comments ninyo. Marami kaming natututunan. Lalo na ako, ang aking utak ay puro kalokohan ng alam. Yeah. <laughs> Ang bihira. Punta muna tayo sa ano, sa clinic mga kainags, ano? Kung saan eh nagpa-appointment tayo ng ano, ng annual check-up. Annual check-up, taon-taon nagpapakuha tayo ng dugo para malaman natin kung may sakit tayo o wala, or yung mga dapat ba nating iwasan na mga pagkain, yan, yung lifestyle natin, yan, kailangan yan, no? So every year, talagang lagi ako nagpapaano, papakuha ng dugo. So last year, maganda naman yung result last year mga kainags, ano? Okay, healthy tayo last year. Uh, base doon sa resulta na kinuha nilang dugo sa atin. So, maganda yon taon-taon. Uh, talagang sinasamantala ko yung opportunity dito mga kainags, no? Dahil uh, hindi naman tayo nagbibigay ng cash o bayad sa sa ano sa pagpapakuha natin ng dugo. Pero sabi nila, may mga nagsasabi na nagko-comment na ano na may bayad, hindi lang daw natin namamalayan na binabayaran din daw natin yung mga medical natin dito. Pero para sa akin mga kainags, ano, hindi ko naman nararamdaman eh na merong kinakaltas, ano. Kung meron man, ano. Kung meron man kinakaltas, siguro maliit lang. Or kung meron man kinakaltas, okay na rin yon mga kainags, ano. At least kung meron man kinakaltas sa atin para sa medical natin, at least eh may napupuntahan, di ba? Yung mga kinakaltas sa atin. Yan. Merong mga nagko-comment eh, no? Kasi pero sa akin hindi ko maramdaman, no, na merong kinakaltas sa mga kainags. Pero anyway, maraming salamat pa rin sa comments. Syempre, no, nagkakaroon tayo ng ideas na pag-iisip natin kung saan nga ba kinakaltas, kung, di ba? Kaya thank you, thank you, thank you din. At kaya, at least kahit papaano, kasi akala ko dati uh, walang kinakaltas, no? Pero ngayon nga, meron, meron tayong nabasa na comment na kinakaltasan din daw tayo para sa medical. At least uh, napag-iisip natin yun, uh, aalamin natin kung saan nila kinakaltas at kung paano kinakaltas, oh, di ba? Kaya importante yung mga comment nyo talaga mga kainags, no? I-share your knowledge, share your ideas, yan. So malaking tulong. Thank you very much. So tara, at may appointment ako ng alas onse doon. Oh, grabe. Medyo madulas ang daan. Medyo madulas ang daan ngayon mga kainags, ano? Kaya ingat sa pag-drive. Yan. Naku, madulas yan mga kainags, no? Madulas yan. Kasi medyo mamasa-masa na eh, no? Natutunaw-tunaw ng konti. Kasi ngayon temperature natin ay medyo tumaas-taas ng konti ngayon. Kaya yung mga snow natutunaw, no? Madulas yan, may halong tubig. Ayan, kita nyo naman yung snow mga kainags, ano? Ayan, no? Kita nyo naman, no? Pag tinatapakan natin, no? Hmm, parang putik, no? Hindi putik yan.
Wow, hirap mag-drive dyan. Ito, ayan, binudbura ng asin para hindi madulas yung mga customer. Pasok muna ako mga kainags, sandali lang ha. Yan, kailangan natin magsuot ng ganito dito, no? Pag may snow kasi, winter, yung mga papasukan natin minsan mga clinic, merong mga ganito. Susuotin natin yan para hindi maputik yung flooring. Yeah. Tapos ah, hintayin lang tayo rito ng doktor natin. Hingi lang tayo ng referral form para sa ano, pagkuha ng dugo. Ayos! Alright. So okay na mga kainags, ano? Na, nakahingi na tayo ng ng ano, ng referral mula doon sa doktor natin, ano. Uh, anytime pwede nating gamitin 'yon pag pupunta tayo doon sa clinic sa Dynalife. Pero hindi muna tayo pupunta ngayon. Ah, uh, ano naman to eh, uh, valid for one year, no, yung referral na binigay sa atin ko. Kahit na ilang buwan tayong uh, mag magpasya na pumunta doon sa clinic, effective pa rin tong ating ano, uh, referral. <sighs> So yun lang. Tapos uh, pupunta ako ngayon sa ano, sa West Western Union mga kainags, ano, magpapadala tayo ng pera. Syempre naman, kanino pa ba sa ating mahal na nanay at sa ating mahal na ano, no, Cherry, Manang Cherry. Padala tayo ng pera sa kanila. Parang ang lamig ah. Kaya pala kako sabi ko eh, <sighs> nilalamig ang bunbunan ko. Nakalimutan ko magsuot ng tuk. Yan. Parang amoy sibuyas ah. Parang amoy sibuyas nga. Amoy sibuyas. Mukhang nakalimutan ko maglagay ng deodorant ah. <laughs> Antindi naman ang poto ko, pambihira. Ang lamig-lamig, pinagpapawisan ng kilikili ko. Pambihira naman. <laughs> Mukhang, mukhang nakalimutan ko maglagay ng deodorant ah. Mukhang hindi effective sa akin ang mga deodorant dito ah. Pambihira. <laughs> Kaya nasasabihan tayong mabaho eh. Bihira naman si Inags talaga oh. <laughs> Bihira. Hindi, joke lang mga kainags ha. Kayo naman di na kayo mabiro ah. <laughs> Palusot pa eh no. Ang bihira. Ha ha. Ah, yan, nandito na tayo sa Western Union. Padala na tayo sa ating mga mahal sa buhay. Yan. <laughs> Nako, sigurado matutuwa na naman ito yung ating uh, mahal na nanay, no? At ang ating mahal na Manang Cherry. Yan, dahil meron tayong maibibigay na magandang regalo sa kanila. Siyempre naman mga kainags, ano? At mas masyado akong naging masaya nung nakasama natin sila sa San Jose Occidental, Mindoro. Nakita ko sila ng personal.
Yon, nakapagpadala na tayo mga kainags, ano? At syempre, <laughs> sasabihin ko na, ay sasabihin ko na, ay, tinext ko na pala si nanay, ay yung kapatid ko si Boss, G, si ano no, si Mister Accountant pala. Tinext ko na siya. Sabi ko sa kanya, eh, nakapagpadala na ako ng kwarta ah, sa ating mahal na nanay at sa ating mahal na Manang Cherry, ano. So by the way mga kainags, ano, doon nga pala sa mga baguhan sa atin, sa mga ngayon pa lang nakapanood sa YouTube channel natin. Ah, si Manang Cherry, kasi bata pa yon, ah, nasa poder na namin, ano.
Maraming
Siya yung nag-alaga sa amin dati. Tatlo pa lang kami nung dati, hindi pa pinapanganak si Mister Engineer nung time na yon. So bata pa si Manang, no, siguro mga ten years old pa lang siya or fourteen years old, nasa bahay na siya namin, ano, or thirteen years old siya nung time na yon. Inalagaan niya na kaming tatlo. So syempre ang hirap nung naging kalagayan ni Manang, no, biro mo tatlo kami inaalagaan niya tapos nag-aaral pa siya, no. So sa madaling salita talagang sumasaludo ako kay Manang Cherry. Grabe yung hirap na dinanas niya sa amin. Kaya ngayon, eh, awa naman ng Panginoon, eh, medyo nabigyan tayo ng biyaya kahit konti. Kaya nabibigyan din natin ng sharing si Manang ah, bilang isang pagtanaw ng utang na loob nung mga bata pa kami, inalagaan niya kami. Yan, Manang Cherry, maraming maraming salamat at maraming salamat din at bumisita ka sa sa ano no, sa San Jose Occidental Mindoro. Nagkita-kita uli tayo, nag-reunion tayo at kahit papaano nabuo uli tayo yung family natin. Although si Daddy lang ang hindi natin nakasama kasi nasa langit na siya. Kaya mga kainags, maraming maraming salamat talaga syempre sa inyo. Yan. Uh, gusto ko lang ding i-share na yung mga biyayang na nakukuha natin, no, sa YouTube ay ipinamamahagi din natin mga kainags. At syempre yun ay dahil sa inyo. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, no. Unang-una talaga sa taas at syempre sa mga viewers natin, sa mga silent viewers natin, subscribers. Thank you very much mga kainags. Yan, dahil uh, yun na nga, napupunta rin yung mga biyayang nakukuha natin, ano, sa mga mahal natin sa buhay. Especially kay nanay. Syempre, ayan, sa mga kabataan, ano, mga kabataan, mahalin natin ang ating mga magulang. Kasi pagka minahal natin ang ating mga magulang, nirespeto natin ang ating mga magulang, may mga magagandang uh, biyayang darating sa atin. Yan, nasa Biblia yan, nasa kautusan ng Panginoon yan, di ba? Sa Bible. Yan, <laughs> igalang natin ang ating mga magulang, mahalin natin sila. <sighs> So yun lang, syempre meron din tayong mga naging kasalanan sa mga magulang natin nung kabataan natin, ano? Pero syempre, ang maganda niyan, na-realize natin yung pagkakamali natin at ang importante niyan, ngayon ay bumabawi tayo sa ating mga magulang. Hindi man tayo nakakapagbigay ng financial na pera sa kanila, Maipakita natin sa kanila, maipadama natin sa kanila na mahal natin sila, na nirerespeto natin sila at iniingatan natin sila. Yung kaligayahan na madama ng ating mga magulang mga kainags, ano, mahigit pa yan sa mga financial na ibibigay natin sa kanila. Yan, drama ko na naman, ano, pambihira, no? <laughs> Gusto ko nang maiyak dito, eh, nagiging emosyon ako mga kainags, ano, kasi alam niyo mas lalong gumanda yung bonding namin mga kainags, ano, nung umuwi ako ng San Jose Occidental Mindoro. Naging mas lalong naging maganda yung bonding ko nung nagbablog na ako. Nakakasama ko sila sa vlog, especially mga kapatid ko. Ang ganda ng bonding namin, kaya nakakamiss nung nasa San Jose Occidental Mindoro ako. Parang gusto ko na umiyak eh. <laughs> Alam niyo ba yung naiiyak kayo tapos natatawa? Yung parang may tama sa ulo. Yan. <laughs> Pero sa akin bagay yun eh, no? Kasi mukhang may tama naman ako sa ulo eh, no? <laughs> Ang bihira. Tara, pasok na tayo sa sakyan at baka mapagkamalan tayo may tama sa ulo rito. Ay, hindi sila nagkakamali. Yun. <laughs> Ang bihira naman. Ay, nako. Tapos, ah, pupunta muna ako sa Fernando's Automotive Truck mga kainags, ano? Isa sa mga suki natin na ano, uh, pag nagkakaroon ng diferensya yung mga sasakyan natin, doon natin dinadala. Kasi tinawagan nila, ah, may nag-text sa akin si ano, shoutout nga pala kay Kim, no? Kim ng Fernando's Automotive Truck. Yan. Tinext kasi nila ako, sabi nila eh kung pwede raw ako ma-invite sa dinner yata yun eh, no? Kaya lang late ko na nabasa. Bihira, late ko na nabasa, no? Kaya maraming maraming salamat. Pupunta lang ako doon para sabihin sa kanila na pasensya na, late ko na nabasa yung um, message nyo. So ilang beses kasi nila ako niyayaya mga kainags. Hindi ako nakakapunta, pero na-appreciate natin yun, no? Grabe, na-appreciate natin yun. Puntahan ko muna, sabihin ko lang na, uy, na-receive ko yung ano nyo ha, na-receive ko yung text nyo, late nga lang. Yan. Uh, papasalamat din ako sa kanila kasi isa sila sa mga naging content natin, no? Siguro two years ago, no, nasira yung, nung nagpapalit tayo ng flywheel ng ating truck na to mga kainags, ano? So nandito na tayo mga kainags sa ano, no? Fernando's Automotive Truck. Puntahan lang natin, sabihin lang natin sa kanila na na-receive natin yung kanilang message. Although nag-reply na rin naman ako, kaya lang mas gusto kong puntahan ng personal. Yan, dito yan mga kainags, ano, doon sa mga namumroblema sa sasakyan, ano. Punta nyo dito mga kainags, try nyo rito. Dito yan sa Northwest lang, nasa Northwest lang tayo, ano, do, yung mga malalapit sa Northwest. Yan, dito lang yan. Medyo daming customer yata. Ayan, oh, Fernando's Truck Automotive Shop. Ano, okay dito mga kainags, ano, mababait ang mga may-ari nito. Family owned. Mababait. Ayan, oh, yan. Pasok lang muna tayo mga kainags, ano. Yan.
So yun mga kainags, ano, sinabi na natin sa kanila. Ay, by the way nga pala, no, mga maraming maraming salamat nga pala dun sa mga subscribers, viewers natin na pumupunta rito. Kasi nakausap ko si Kier, yung anak nung ni Mister Fernando, no. Siya yung may-ari nito eh. Yan, yung may-ari nung ano, nung may-ari nung ito to to to, truck na to mga kainags. Eh sabi niya, maraming maraming salamat sa iyo Kuya Inags. Kasi maraming mga pumupunta rito ng mga viewers mo, mga subscribers mo. Kasi kapag ka nagba-vlog kasi nasama raw natin yung yung ano nga, itong kanilang ano no, yung kanilang uh, talyer. Kaya doon sa mga subscribers, viewers, mga silent viewers na pupunta kay Fernando's Automotive Shop, no, maraming maraming salamat mga kainags, ano. Yan, so pwedeng pwede na pala akong maging ano, talagang endorser, no? Pambihira. Kasi may mga subscribers din tayo, sinasabi nila sa akin na gusto nilang, ah, pinupuntahan pala nila yung mga pinupuntahan natin ng mga, mga pagkain, mga kainan, mga restaurant, kung ano yung kinakain ko, yun din ang binibili nila, mga, di ba? So baka naman pwede ako maging endorser, kunin nyo naman ako. Yan, doon sa mga gustong ano, yung mga katulad ng A M W, yan yung mga ice cream na pinupuntahan natin. Pinupuntahan din daw nilang mga subscribers, viewers natin, mga kainags. Kung ano yung kinakain ko mismo, yun din ang kinakain nila na mga produktong pagkain. Pambihira naman. Ay, maraming salamat ha. Yan, pumunta lang ako doon. Ah, para ano, para sabihin sa kanila personal na na-receive ko yung invitation nyo. Maraming salamat. Yan. Mas gusto ko kasi pumunta ng personal mga kainags, ano? Para yung appreciation ba na napasasalamat, 'di ba? Wala naman tayong pinagawa sa sasakyan pero yun lang. Thank you. Di ba? Yan. So by the way mga kainags, ano nga pala, no? Ah, doon sa mga baguhan lang sa channel natin, ano, matagal na akong nagpapadala ng pera kay Nanay tsaka kay Manang Cherry. Siguro mga mahigit dalawang taon na. Yan yung mga mga matatagal na nating viewers na lagi nanonood, alam nila yan na unang sweldo ko pa lang sa YouTube dati, no. Sumweldo ko sa YouTube dati ng one hundred dollars mahigit, yan. Pinadala ko agad, pinadala ko kaagad kay nanay yon, kay nanay. Tsaka kay Manang, no, ha, hati sila. Actually, mas malaki yung kay nanay. Tapos eh uh, malaking tulong syempre, no, malaking tulong kasi syempre um, although pensyonado naman si nanay from the uh, teacher sa gobyerno, pensyonado naman siya. Syempre kahit papaano mga kainags, ano, kulang pa rin yung pensyon niya, no. Tsaka malaking tulong talaga yung yung pag-YouTube natin. Tsaka syempre sa inyo, syempre malaking tulong talaga yung panonood nyo, no. Tsaka <laughs> yung nabanggit ko nga, no, na kahit papaano hindi nyo masyadong ini-skip yung ads yan. <laughs> Ay, shoutout ka pala doon sa nagsabi ng ano ha. Oh, sabi ni Inags, ah, wag daw muna tayo mag-skip ng ads kasi mahal ang mortgage. Yon, mambihira naman, oh. <laughs> <laughs> Ay, baka makita niyo yung alang-ala ko pag tumatawa. Bihira. Pambihira naman mga kainags. Baka pati yung pagtawa ko eh, pagbawalan nyo pa. Ang bihira naman. Yan ang alang kaligayahan ko. Wag naman yung pagtawa ko, wag nyo nang pagbawalan. Di bali na yung dragon breath, pagbawalan nyo na ako, wag lang yung pagtawa. Ang bihira naman. Ayoko naman tumawa na nakaganon ako sa pagtawa ko. Hayaan nyo na makita yung kaloblobo lang ngalangala ko mga kainags yun. <laughs> Nailang tuloy akong tumawa mga kainags sa harap ng camera. Pambihira naman kayo. Ami. <laughs> So anyway mga kainags, ano, joke lang, joke lang ano. So yun na nga. Uh, maraming maraming salamat talaga mga kainags. Ano? Maraming maraming salamat dahil sa panonood ninyo. Um, marami kayong natutulungan. Marami kayong natutulungan. Nanay ko, kapatid ko, uh, syempre yung aking uh, Manang Cherry. Yan, thank you very much. Thank you very much. Maraming maraming salamat talaga. At uh, maraming salamat din kahit pa paano nagme-message kayo sa akin, nagko-comment kayo sa section box natin na sinasabi nyo lagi na nagiging masaya kayo, naaaliw kayo kapag napapanood nyo yung ating uh, uh, vlog. Yan, so wow, nakakataba ng puso mga kainags, ano. Seryoso talaga, talagang yung pagod ko sa pagbablog, pag-iisip ng content, pag-i-edit, yung time consuming, ah, grabe, sulit, sulit yun mga kainags, sulit dahil sa mga comment ninyo. Maraming salamat. Tapos may mga nababasa pa nga ako na sinasabi nila na yung mga nanay daw nila, yung mga old ones nila, ay nagugulat daw sila dahil tawa daw sila, tawa daw ng tawa yung mga magulang nila, yung mga tatay nila, mga lolo nila. No? Tawa raw ng tawa. Tapos pag sinilip nila kung sino yung pinapanood nila, abay, wala, yung kalbo pala, si Inags pala. <laughs> Yung nakakatuwa, no? So nagpapasalamat sila sa atin dahil daw nakikita nila yung kanilang mga old ones, yung kanilang mga magulang, lolo, lola, whatsoever, na mga senior, ay napapasaya daw natin mga kainags. So nakikita raw nilang masaya sa kakapanood sa atin. So sobrang taba ng puso ko, na-appreciate ko. Ang tawag nga nung iba sa akin ay therapy, ano ba tawag doon? Therapy. Parang ganun, therapy. Especially sa mga senior natin, ano, mga kababayan natin na may mga kapansanan, yung mga stroke victim. Yan, uh, masaya raw sila na pag napapanood nila tayo sa yung mga vlogs natin. So sobrang na-appreciate ko po yun. Maraming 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 sobrang maraming salamat po talaga. Thank you. At sinasabi nyo sa akin na meron tayong mga napapasaya mga tao, mga kababayan natin. So may tumatawag sa akin. Ako, busy-busy tayo ngayong linggo na to mga kainags dahil mag-aano tayo ng ating mortgage insurance, no? Naghahanap tayo ng pinakamurang insurance. Ano na naman to? Ayan, bangko na naman. So mamaya na yan.
Yan. Kailangan makita tayo ng mababang porsyento. So yung may nagtanong nga pala, may nag-comment nga pala no, kung alin daw ba yung five percent na, na nakita ko. Ano yun mga kainags, ano, sa A T V. five years, five years yun, five percent. Yeah, tapos uh, ano no, uh, in-invite nga pala ako magkape ni Kuya Fernando nung pumunta tayo doon sa talyer niya. Kaya lang sabi ko, Kuya, meron kasi ako ano, appointment eh. Medyo busy yung ating araw ngayon, yung ating linggo ngayon dahil nako. Dahil nga sa mortgage, no, grabe na yung tinaas ng mortgage mga kainags, ano, interest. Wow. Pero maraming maraming salamat sa comment nyo talaga mga kainags, sa mga tips, mga advice. Thank you. Kung ano yung dapat kong kunin. Yan, Kuya Fernando, maraming salamat ano, sa pag-invite sa lahat. Talagang hindi kayo nakalimot sa akin. Yan, grabe kasi ang laki ng naiambag din ni ng Fernando's Truck and Automotive Shop sa atin mga kainags. Nung nagba-vlog pa lang tayo, two years ago na yata yun, ano, kasi nung nasira tong ano natin, ating truck. Sabi ko, Kuya, baka pwede ba ako mag-vlog sa loob ng talyer nyo? Sabi ko ganun. Para ano naman, may content ako. Pumayag naman, pumayag sila. Sabi nila, sige, oo, para ma, ano naman to, ma-advertise naman tong ating talyer. Yan. So, awa naman ng Panginoon. Nag-message sila sa akin. Maraming ano, maraming mga customer, no, na mga subscribers natin, mga nakapanood sa atin nung kinontent natin tong ano. Yan, ito yung likuran nila, no, ng Fernando's. Yan. Kaya nakatulong na sila sa content natin at syempre nakatulong din tayo sa kanila dahil nga na-discover ng mga subscribers, viewers natin yung kanilang talyer. Kaya nagtulungan lang. Kaya maganda yung gano'n na yung bang hindi mo inaasahan na <laughs> ang gusto mo lang, ang hangad mo lang makapag-vlog. Hindi mo akalain na sa pagbablog mo na yun eh may matutulungan mo pala yung mga ganong klaseng tao, ano? Mga ganong klaseng pagkakataon, meron ka na palang natutulungan na hindi mo alam. Magugulat ka na lang, tatawag sila sa'yo, magpapasalamat sila sa'yo. Inags, maraming maraming salamat. Na-discover yung ano namin, yung aming talyer, no? Dahil dun sa iyong pag-vlog. Thank you very much. Yeah. Higop muna tayo ng mainit na sabaw. Yan. Dito tayo. Higop tayo ng paborito nating bonboe. <laughs> Maang, ang, ang, ang na sabaw at mainit-init. Pangkontra sa lamig. Mmm, sarap. Mm.
Yan. So bumili lang tayo ng gift card mga kainags, ano. Gift card. Yan, dalawa. Bumili lang tayo kasi gusto kong bigyan ng ano, gift card yung dalawa nating prinsesita. Uh, ano, mahilig pumunta ng ano, eh, ng mga coffee shop, ano. Uh, twenty, twenty dollars each. Uh, almost a thousand peso each. Yan, syempre, share the blessings. Yan. <laughs> So doon nga rin pala sa mga hindi, hindi yung bago lang sa channel natin mga kainags, ano. Kahit noon pa, nung siguro mga two years ago pa, talagang nagsishare na rin ako nito sa mga kasama natin sa trabaho. Ayan, nagsishare, nagsishare tayo ng mga tig ten dollars na gift, gift card, no? Starbucks, yan. Share the blessings. Wala lang, masaya lang ako pagka nagsishare kahit papaano. Eh, nagsisimula pa lang tayo nun. <laughs> Ewan ko lang, no? Ba't ewan ko. Kahit konti, basta ano, importante naman kasi mga kainags eh, basta may sobra ka, no? Sobra. Pero pag yung sapat lang, eh syempre, unahin muna natin yung sarili natin. Yan. Pag sapat lang, sakto lang, unahin muna natin yung sarili natin. Yung pag-share natin, eh, pag mayroon kang extra lang. Extra. Kasi naniniwala ako mga kainags, no, kapag ka nag-share ka ng blessings mo, eh, mas maraming babalik. Mas maraming babalik. Pero sabi ko nga, katulad ng nabanggit ko, pag may extra, pag may sobra lang. Pero pag sapat lang, unahin muna natin ang sarili natin. Yan. So sa ngayon, bibigyan ko muna ng yung dalawa nating prinsesita ng gift card. Yan. So syempre mga kainags, maraming maraming salamat ulit. Thank you very much. Marami tayong mga nabibigyan ng share sa ating uh, mga natatanggap na biyaya mula sa taas at mula sa inyo. Thank you very much. Yan, magandang panahon ngayon mga kainags, ano? Hindi ganun kalamig ngayon kaya pinapasyal natin yung mga aso natin. Yan. <laughs> It's time para sa kanila na ipasyal. Yan, para hindi naman sila ano, para hindi naman sila ma-stress sa loob ng bahay natin, ano. Kahit papaano eh, may importante, may panahon tayo para sa kanila. Si Sayon, yan. Tapos maya maya ng konti si Saya naman. <sighs> Ano buddy? Let's go. Ha? Ano inaamoy mo dyan? Ha? Yan. <laughs> Yan. Yung iba mga kainags, ano, yung mga tinatamad na mag-shovel ng kanilang mga uh, pathway, nilalagyan na lang nila ng asin. Yan yung kulay green, asin yan eh. Asin yan para sa mga snow, no? Para matunaw yung snow. Yan, no? Tutunawin niya yung snow ng mga asin na yan. Yan, yung mga tinatamad mag-shovel ng snow, no? <laughs> Yan. Oh.
<laughs> So napagod ako mga kainags, ano? Malayo-layo rin yung mga nilakad namin ng mga aso. Pinasyal ko talaga kasi eh, ilang linggo silang hindi natin ilabas, no? Siguro mahigit isang linggo. Yan, para naman matanggal yung stress nila lagi nandito sa bahay. So mga kainags, maraming maraming salamat sa pagsama, no? Tsaka sa panonood. Sa mga baguhan pa lang, ha, don't forget to subscribe. Thank you very much at kita tayo sa sunod. Hanggang sa muli.